Genesis chapter 36. Ang lahi ni Esau. Ito ang listahan ng lahi ni Esau na tinatawag ding Edom. Nag-asawa siya ng mga Canaanites, sina Ada, Oholibama, at Basemath. Si Ada yung anak ni Elon na Hittite. Si Oholibama naman yung anak ni Ana at apo ni Zibeon na Hivite. At si Basemath yung anak ni Ishmael at kapatid ni Zebanoy. Naging anak ni Esau kay Ada, si Eliphaz, kay Basemat si Reuel, at kay Oholibama, sina Jeush, Jalam, at Korah. Ito yung mga anak ni Esau. Pinanganak silang lahat sa Kanaan. Sinama ni Esau ang mga asawa niya, mga anak, mga kamag-anak at alipin, pati mga alagang hayop at mga napundar niya sa Kanaan, at pumunta siya sa lugar na malayo kay Jacob. Ginawa niya ito kasi sobrang dami na ng mga alaga nilang hayop at masikip na yung lugar para sa kanila. Kaya doon na tumira si Esau na tinatawag ding Edom, na mabundok na lugar ng Seir. Si Esau ang ninuno ng mga Edomites at ito yung lahi niya. Anak ni Esau kay Ada, si Eliphaz. Anak ni Eliphaz, sina Teman, Omar, Zepho, Gatam at Kenas. Si Amalek naman ang anak ni Eliphaz kay Timna. Si Reuel ang anak ni Esau kay Basemath. Anak ni Reuel sina Nahat, Zera, Shama at Miza. Anak ni Esau kay Oholibama, sina Jeush, Jalam at Korah. Si Oholibama ang anak ni Ana at apo ni Zibeon. Ito yung mga angkan na galing kay Esau. Ang panganay niyang si Eliphaz ang ninuno ng mga angkan ni Teman, Omar, Zepho, Kenas, Korah, Gatam at Amalek. Silang lahat ang angkan ni Esau sa asawa niyang si Ada. Si Reuel naman ang ninuno ng mga angkan ni Nahath, Zera, Shama at Miza. Sila yung angkan ni Esau sa asawa niyang si Basemath. Yung mga angkan ni Jeush, Jalam at Korah ay ang angkan ni Esau sa asawa niyang si Oholibama na anak ni Ana. Kay Esau galing ang mga angkang ito. Ang lahi ni Seir. Ito yung mga angkan ni Seir na isang Horite. Sina Lotan, Shobal, Zibeon, Ana, Dishon, Ezer, at Dishan. Sila yung unang tumira sa Edom.
Si Lotan ang tatay ni Nahori at Heman. Kapatid ni Lotan, si Timna. Si Shobal ang tatay ni Alvan, Manahat, Ebal, Shepho at Onam. Si Zibeon ang tatay ni Aya at Ana. Si Ana yung nakakita ng hot spring sa desert habang inaalagaan niya ang mga donkey ng tatay niya. Si Ana ang tatay ni Dishon. May anak din siyang babae, si Oholibama. Si Dishon ang tatay ni Hemdan, Eshban, Ithran, at Cheran. Si Ezer ang tatay ni Bilhan, Zaavan at Akan. Si Dishan ang tatay ni Uz at Aran. Ito ang mga angkan ng Horite sa Edom: Lotan, Shobal, Zibeon, Ana, Dishon, Ezer at Dishan. Ang mga hari ng Edom. Bago magkaroon ng mga hari ang Israel, ito yung mga naging hari sa Edom. Si Bela, anak ni Beor mula sa Dinhaba. Si Jobab, anak ni Zera, mula sa Bozra. Si Husham, mula sa lupain ng Teman. Si Hadad, anak ni Bedad, mula sa Avit. Natalo niya yung mga Midianites sa isang labanan sa Moab. Si Samya, mula sa Maskera. Si Shaul, mula sa Rehoboth. Sa Euphrates River. Si Baal naman, anak ni Akbor. Si Hadad, mula sa Pau. Asawa niya, si Mehetabel, anak ni Matred at apo ni Mehazab. Si Esau ang ninuno ng mga angkan ng Edomites na ito: Timna, Alva, Jethet, Oholibama, Ela, Pinon, Kenaz, Teman, Mibzar, Magdiel, at Iram. Pinangalan sa angkan nila yung mga lugar kung saan sila tumira.